Sumagot ka lang ng mga ano nga sagot. Ano bang klaseng tao ka? Anong klaseng tao ka? Anong klaseng trabahante ka? Anong klaseng OFW ka? Ako hindi ako naniniwalang mayaman ka, may pira ka. Dahil OFW ka. Huwag kang masyadong mayabang, Johnny Kins. Papangalanan kita. Sobrang yabang mo eh. Ano bang naabot mo sa buhay? Ano bang narating mo sa buhay? OFW ka rin lang naman. Magkakatulad lang tayo. Puro laging tinitira mo, puro mga truck driver, puro truck driver. Hindi mo ba alam ng truck driver kung anong klaseng ano ka ba, nurse ka, doktor ka, mas marami pa kami na serbisyuhan sa'yo. Sa transportation kami. Kahit pampasahero. Hindi ka makakarating sa paruroonan mo, buwisit ka kung hindi ka sasakay ng ano, sasakay ng sasakyan. Lahat ng mga driver tinitira. Anong klaseng tao ka ba? Anong klaseng pamumuhay ka ba? Ba't ka nag-OFW? Kung mayaman ka, mapira ka. Huwag kang masyadong mayabang. Hindi ka na nakakatuwa, nakakasakit ka na. Nilalait mo yung mga driver eh. Ha? Kakatuka ka rin. Parehas lang tayo maglulupa. Parehas lang, magkakatulad lang tayo. Huwag kang masyadong mayabang. Ang yabang mo, babae ka pa naman. Yung mga kinikwento-kwento mong ano, ako, subukan mo nga ikwento yung seaman kung may alam ka. Ha? Subukan mo ikwento yung mga seaman. Mga engineer, di ba wala kang alam? Driver, ha? Kapag may alam ka, ibig sabihin may experience ka. Yung mga pinagagawa mo, galit ka lang siguro sa mga taong bumira sa'yo. Ako, hindi ako naniniwalang matino ka. Hindi ka matino. Lahat ng experience ng driver, lahat ng mga ginagawa ng driver, alam mo, ibig sabihin, akyat, trucking ka. Namamara ka ng mga sasakyan sa daan. Nangihits ka, sumasama-sama ka. Bago ka nagiging OFW, huwag kang masyadong uwi. Huwag kang masyadong uwi. Hindi ka rin mayaman, alam ko yan. Dahil kung mayaman ka, ha? Hindi ka magiging OFW. Kayong mga nakarating dito sa ano, ibang bansa, yung mayabang kayo, dapat nirerespeto mo. Kasi hindi ka makakarating kung wala kami. Ang hirap kaya kumuha ng lisensya tapos lait-laitin mo lang ng ganyan. Ang hirap magtrabaho ng ano. Huwag mong papaniwalain yung sarili mo at saka yung mga tao na mapira ka, mayaman ka. Hindi ka mayaman. Ha? Hindi ka na rin nakakatuwa, nakakabwisit ka na. Alam mo ba yun? Puro ano ka sa driver eh. Puro tira ka sa driver. Tira, tira ka ng driver. Tira, tira ka ng driver. Wala kang pakundangan. Di ka man lang nahiya. Wala ka man lang ano. Bilang isang Pilipino, Dapat respetuhin ako na katulong ka man kung ano ka man klase, hindi ko magpapaapi sa inyo. Kahit nurse ka pa, kahit doktor ka pa, yung doktor at nurse, kung saan ka lang hospital, doon ka nag-ano, doon ka lang nagsiservisyo kami buong mundo. Kahit saan kami mapunta, lahat ng tao nasiservisyohan sa pamamagitan ng ano namin, transportation. Kaya huwag kang masyadong mayabang. Ha? Kasi pag namamatay ka, yung mukha mo, ano pa rin. Sana mamatay ka ng maayos, hindi ka masagasaan. Kung magasagasaan ka ng mga truck, ay, durog yung kaluluwa mo. Pero pag namatay ka, yung kalansay mo, parang ano na rin yan. Parang bagol na rin ng lubi yan. Hindi ka na nakakatuwa eh. Tira ka ng tira, wala kang karespe-respeto. Kababastos mo, babae ka pa namang tao. Hindi ka naman matino. Alam ko naman yan. Yung experience mo sa trucking, nagawa mo na yan nung araw, sumasama-sama ka. Huwag kang ano, hindi mo maikwento yan kung wala kang, di mo pinagdaanan. Paano ka ba maggawa ng experience? Di ba dapat pinagdaanan mo? Di pinagdaanan mo yan, kaya kung nasaktan ka man nung araw, huwag ka mandamay. Bastos kang malaki. Bastos kang malaki. Mukha lang ang ano mo, mukha lang ang puhunan mo. Anong klase ka? Huwag mong sabihin na mayaman ka, mapira ka sa inyo. Bakit ka nagpaalipin dito? Ha? Bakit ka nagpaalipin sa ibang bansa kung mapira ka sa inyo? Kung profesional ka, doon ka na lang. Kailangan mo rin ng pira. Huwag kang masyadong mayabang. Ang yabang mo. Ang yabang mo, sobra ka kayabang. Lahat talaga ng driver. Di ka man lang nag-isip. Laki ng ulo mo, walang utak, walang laman. Walang laman yung utak mo. Ha? Paano magkakalaman yan? Puro lang pangwawalang hiya ng ibang tao. Driver pa talaga inaano mo, driver pa talaga tinitira mo palagi. Lahat ng gawaing bahay, lahat ng ekonomiya sa atin, nagpapalago, driver. Ano bang ambag mo? Wala ka namang ambag. Buisit ka, wala kang ambag, uy. Wala kang ambag. Sa bansa, sa Pilipinas, dito. Kung saan ka nagserbisyo, dyan ka lang. Pang dyan ka lang. Kami sa transportation kami. Tandaan mo yan. Gamitin mo yung utak mo. Huwag kang masyadong mayabang. Huwag kang masyadong mayabang. Mabaho rin yung tae mo. Kung ano ka lang nilalait, para ka lang magkabyos. Ako, hindi mo ako narinig. Nag-invite ng, ano na, i-follow ako sa YouTube channel, i-subscribe ako. Hindi ka nakakarinig sa akin kahit saan social media ka magpunta. Hindi, wala. Pasikat ka masyado. Putang ina mo.
Tingnan mo yung comment.
Shout out sa'yo, Pedro Junior Abad Lupad Lupad Balbal Santos. Kanya akong beauty. Itong beauty ko na to. Hindi to pang driver. Sobrang kinis naman ito para pang driver lang. Pang seaman ito dong. Inggit, pikit. Ganyan lang. Tsaka ikaw naman, hindi naman kumikita yung vlog mo. Kaya huwag ka na mangarap. Ah, shout out nga pala sa iyo, ano, Batang Cebu. Masyado kang hot. Masyado kang hot. Alam ba yung hot? Alam mo ibig sabihin nun? Masyado ka nang mainit. <laughs> Hindi ka nakikita niyan. Alam mo kung bakit? Wala ka naman views. Paano ka magkakaroon ng views? Eh, yung content mo naman hindi nakakatawa. Kasi yung nakakatawa doon, yung mura kag kandi ka na binat. Pikiring gilaygit, labaw po ni si Edward Canilio. Shout out sa'yo. Hoy, magbago ka na. Hindi ka nga nagbibihis ng damit mo. Vlog-vlog ka pa dyan. Hoy, maligo ka nga. Tsura mo ko. Tingnan nyo ako, makinis ako. Kasi bago matulog, umiinom ako ng tea. Ganun dapat. Oh, makinis yan. Kaya itong mukha na to, pang seaman.